Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kayabang-yabang po.
nakakaiyak,
Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, baliktad mo, pero wag kang susuko.
Opo.
Wag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Anong kayo?
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KUwentunying.
Ay nako, eh kami nag-road trip ngayon. Alam niyo ba kung nasaan kami ngayon?
Saan?
Nandito kami sa Batangas. Alam niyo, ang Batangas po ay isa sa mga napaka-espesyal na lugar para sa akin. Kapag ka nga tinatanong ako, kung hindi ka ba taga Nueva Ecija, eh saan mo gustong parang mag-migrate ba? Batangas, isa po yan sa mga pinipili. Dalawa sila, Bataan saka Batangas. Bakit Batangas? Kasi halos magkapareho po kami ng ugali ng mga Batanggenyo. Pareho kaming matapang. Yon. <laughs> Tapos meron kaming pagkapareho sa ugali. Ugali ba, yung masyadong close sa pamilya. Ayan, yan ang mga Batanggenyo. At maaasahan. Siguro tatanong nyo, nasan ba itong Batangas? Eh malay ko naman. <laughs> Yung Calabarzon, di ba? Calabarzon. Yung isa po doon sa Calabarzon ay Batangas, dito po sa Region 4A. Isa po sa pinaka-progresibo o mayamang bansa dito po sa Southern Tagalog Region. Eh, bukod sa kayamanan niya, eh, alam nyo rin, medyo sikat ang Batangas pagdating sa Taal, di ba? Ang Taal, nakamakailan lang, nako, mag-aalburutan na naman yata. Huwag naman! Pambihira ka naman, Taal, hindi pa kami nakakabangon, no? Huwag na, basta relax, relax ka lang dyan, Taal. Okay. Saan ba nag-umpisa o nag-originate ang salitang Batangas? Eh mabuti, hanapin natin sa Google. <laughs> Akala mo ako nakakaalam, eto. Sabi po ng Google, Ang Batangas ay mula sa Tagalog na salita na batangan. Eh ano naman yung batangan? Ang ibig sabihin daw po ay timber o troso. Ayan, di ba? Timber or troso. Ano pala yung Batangas, ano? Natutuwa tayo sa accent ng mga Batanggenyo eh. Ano ga? Ano ga? <laughs> Eh tama-tama, meron tayong makakauntahan dito sa tabi-tabi. Marami mga Batanggenyo dito sa paligid. Kausapin natin. Eh, taga saan po kayo?
Ako'y taga-Ibaan.
Taga Ibaan.
<laughs>
Pero dito kayo pinanganak talaga sa Ibaan?
Sa Ibaan, opo.
Sa Ibaan. Ayun.
<laughs>
Ano po ba mga salita ng Lipa na anang Batangas na kakaiba sa ibang probinsya?
Eh, kami may punto talaga, oo.
Punto?
Iba yung ano, compared sa Manileño, gayon.
Oo. Oo.
Yung mga gayon, gayon, garne.
Ah, sige. Ay, gayon. Ano ba yung gayon?
Gano'n po, gano'n.
Ganon. Yung are.
Ay ito, <chuckles> ito.
Oo. Eh, para pareho lang, ano?
<laughs>
Eh, yung hunta.
<laughs> Hunta ay usap.
Ah, usap.
<laughs> Kausap.
Akala ko, hindi ba sa,
Maghuntahan ho tayo, tayo'y maghuntahan, opo.
oo. Opo. Alam niyo sa kwan ngayon, sa Myanmar, ang nag-take over diyan, military junta.
<laughs>
Hindi ba? Eh, dito sa Batangas pala, kwentuhan lang yon. Ang beer. <laughs>
Oo. <chuckles>
Opo. Eh, yung ano ga? Bakit ba mega? Ano ibig sabihin?
Ano ga, ano ho ano yun po talagang ano laging may ga, garne, gayon, gayon.
Mega. Puro ga, oo.
<chuckles> Barek ay inom, yung magbabarek, mag-iinom, yun.
Eh, yung barek. Inom. Ah, pambira. <laughs>
<laughs>
Eh, sige po, magpa-picture na tayo. Yung pagka-picture, anong tawag dito sa, gano'n, pakodak?
Oho. Ay, tayo magpicturan, 'yan.
Saan masarap kumain dito?
Dito po, tapos ang
Dito. Ba, hindi, itong, bakit masarap kumain? Baka naman na, kanyan, baka kamag-anak nyo yan.
Hindi.
Hindi po.
<chuckles> Suki lang kami.
Pero ang daming kumakain, ano?
Oo, masarap po kasi masarap ang spare ribs nila dito.
Spare ribs. Ano pa ang masarap dyan? Ano ba ang masarap kainin dito sa... May lomi ba dyan?
Marami, meron.
Lomi?
Kasi yung mga friends namin sa Manila 'pag napunta dito Loming Batangas.
Loming Batangas. Opo, ayan, ayan. Alam nyo na kung saan tayo pupunta, ha? Ano po pangalan niya, ate?
Donna.
Donna. Eh.
Hmm.
Marunong, kaya niyo bang kantahin yung Kapag Tumibok ang Puso? Hindi ba?
<laughs> Talaga yun?
<laughs> Para naman chicken. <laughs> Parang chicken eh.
Sige, hindi ko kasi kaya yung ginagawa ni Donna Cruz talaga <unintelligible>
<laughs> <laughs> Doon na, sige, pa-picture tayo. Mukhang hanggang dito sa Batangas eh umaabot ang kagwapuhan ko. Kahit sandali lang, eh masaya po kaming makahuntahan ang mga kababayan nating Batanggenyo. Salamat po. Dahil nagutom ako sa kakapicture, pasok na tayo sa Lipa Grill. Tingnan mo na tong mga Batanggenyo. Ang maganda sa mga Batanggenyo, tinatangkilik yung sariling kanila. Ano? Well, titikman natin ngayon kung talagang masarap ang pagkain dito sa Lipa Grill. Kung papasa to, parang kung papantay man lang ba sa Katunyings ba? <laughs> Hello, hello po. Magandang hapon po. Mga ka-tune in, chibuga na! Galit-galit muna kami, sarap kumain eh. Nang dumating si Kuyang Budoy, napatanong ako kung ano-ano ba talaga yung bestseller nila rito sa Lipa Grill.
Ito po ang specialty kasi po namin dito is pata, kare-kare, spare rib, sisig.
Pata. Sisig. Oh, gustong-gusto nga nito si Gio yung sisig.
Marami po, marami. Halos po lahat, masarap po dito.
Hindi, matagal ka na rito.
Yes.
Dito sa Lipa.
Almost 5 years, magpa 5 years na po nitong December.
Maganda ba ang sweldo rito?
Okay naman po.
Gaano ka okay?
Okay naman, sir.
Minimum plus service charge.
Minimum siya. Plus, yes, plus exit.
Service charge. May pamilya ka na ba?
Meron na po.
Ayun. Yung asawa mo, Batangueña talaga.
Batangueño po.
Matatapang daw ang mga Batangueña.
Ay, sadya ho.
Sadya.
<laughs>
<laughs>
Kalaka, parting Kalaka, sir, sila. Yung misis ko.
Ganun.
Ah,
Bakit mo sinabing matapang yung misis mo?
alay, Batangueño. <laughs>
<laughs> Naambaan ka na ba ng 29?
Malapit-lapit na. <laughs>
<laughs> Ayos, buddy, salamat.
Maraming salamat din po.
Hindi obra sa misis niya to. Ay, kasama ko ngayon dito si Ma'am Katrina kausapin. Eh, buti nga kakausapin niya ako ngayon eh. Ano, siya yung assistant manager dito, pero mukha na siyang manager. Pormahan pa lang. Ilang taon na ho kayo dito?
28.
Saan ho kayo sa Batangas?
Balayan.
Balayan. Masarap daw ang bagong sa inyo.
Yes, sir. Opo, specialty po yan ng Balayan.
Oo. So ito po ay bagong Balayan
Opo, sir. Bagoong Balayan, nilagyan lang po yan ng kalamansi.
ng kalamansi. Ang sarap talaga ng bagong Balayan. Sikat na sikat ang bagong Balayan. Ayan. Ano pa ang pinagmamalaki ng Batangas?
Lomi, sir. And kapeng barako.
Mm.
Also lechon kapag Balayan kasi ako, sir. So, doon nagkakaroon ng parada ng lechon.
Mm. Okay lang. Mga ilang percent lang ang inyong food cost dito?
Hindi naman kasi po binabayaran din namin.
Binabayaran din. So ang food cost nyo, mga 30% lang, ganun.
Kaya namin pinag-usapan, pareho tayo nasa business.
Business po.
Oo. Kami kasi pag nag 32% kami sa food cost, medyo ninenervyos na kami.
Opo.
Kayo?
Ano po, well manageable naman po as of ano now.
Mm.
Magte-30 years na po. Okay. Okay naman po.
Hindi, yung percentage.
Nasa 30 po.
30. Ang ganda, no? Ang ganda, magandang mas mura pa yung mga produkto nyo rito.
Tsaka probinsya baka mas mura.
Ano? Ano ba yan ba? Isang order ng crispy pata, magkano dito?
645 po yung crispy pata namin.
Good for how many persons yan?
Good for 3 to 4 na po yun, sir. Good for sharing na po.
Ah, okay. Oo. Eh, yung lomi na to, magkano tong isang lomi, isang order?
130 yan, sir. Good for 1 to 2 na yan.
Oh, mura.
Kaya dalawa.
Ah, pandalawa, ano? Yung tatlong tao. Yung kare-kare.
Ano po yan? Beef kare-kare, good for 3 to 4 din po.
Magkano po yun?
525.
525. Sisig, nakadalawang order kami ng sisig. Magkano yun?
299 po yan.
Ano ba yan? Sisig na ano ba yan?
Mascara po yan.
Maskara, hindi ba sa kwan yun? Sa Bacolod?
Yung mascara yung mukha.
May mas... <laughs>
Sa Bacolod yun, di ba? Maskara.
I mean, mukha naman.
Opo.
<laughs>
Part po yan ng ano.
Ito mask.
Pero may halo naman.
May halo po, opo.
Oo.
May halo naman.
May halo. Itong pinakbet.
Pinakbet po. 265 po yan.
Ito, marami. Good for sharing na yun.
Opo, good for sharing din po yan.
Tapos yung kinilaw na tanigi ba yun? O masarap ah.
Opo, kilawing tanigi po.
Magkano yun?
Thank you, sir. Ayan po ay 325 po.
325. Actually, lahat ng sinerve nyo sa amin dito, masarap.
Thank you, sir.
Oo, masarap. Pala, nagbibigay kami ng kotse sa manager, ah.
Wow, sana all.
Oh, kaya nga kinukuha na.
<laughs>
Hindi, honest, ano siya eh, ayaw niya kahit 15, 20,000, 20.
Ayaw niya, sayang. Ayun naman ang mapupuri mo dito. Oh, eto, kung sakaling magbabago ang isip mo, ito yung aking call, ito yung calling card ko.
Title ng vlog mo, paano mamirada siya?
O, tingnan mo ha. Hawakan mo. O. Sa kaya ng calling card ko, hindi nababasa.
Thank you po. Oh, ang ganda, sir.
Kahit ulanin, ulanin.
Quality.
Yan kami, quality. Ikaw ba may calling card ka ba dyan?
Wala, sir.
Ay,
O, tingnan mo na.
Meron po kami dyan calling card nasa
sinasabi ko pagka may...
Hindi, ikaw.
loob. Ako po, wala.
Yung janitor namin may calling card.
Wow.
Be, wala kayong janitor.
Ay, wala pala kami janitor. Kukuha pa na ako ng janitor.
Pero may calling card na.
O, baby. Napaka-sport ni Miss Katrina. Kahit ino-offera namin siya na lumipat, eh napaka-loyal sa kanyang pinagseserbisyuhan. Sana all. Pagkatapos kumain, diretso na sa trabaho, yun talaga yung ipinunta namin dito sa Batangas. Nag-interview kasi kami ng mga kababayan natin na may nakaka-inspire na istorya. Abangan yan sa susunod dito sa KUwentunying. Siyempre, hindi mawawala ang maganda kong misis. <laughs> Talaga naman, mabait na asawa na slash makeup artist ko pa. Sangka pa. Sana all.
Kahit nagsushooting kami ng weekend, eh bakas pa rin ang saya. Magandang oportunidad para sa mga bagong nakilala at napatatag ang aming pagsasamahan dito sa aming pinagtatrabahuhan. At siyempre, masaya rin kaming makabisita dito sa Batangas kasama ang ilan sa mga kababayang Batanggenyo. Ayun, no? Halata bang nasa Batangas pa ako? <laughs> Mukhang nasa Nueva Ecija na ako dito. Oh. And anyway, grabe, grabe ang pagkabusog natin. Pero hindi lang sa pagkain, kundi pati sa huntahan, sa mga pakikipaghuntahan sa mga Batanggenyo at mga Batanggenya. Talagang dito sa bansa natin, marami kang maipagmamalaki. Isa na nga po rito, itong Batangas. Di ba? Ala eh, ayan. <laughs> Ang dami-dami talagang pwedeng ipagmalaki sa Batangas. Kaya yung mga fan ng K-pop dyan, K-pop, o Chris Pop, <laughs> o kung anong pop, Bollywood, Hollywood, o kung ano-anong plywood, ayan. Eh, kung fan man tayo nun, tandaan, meron tayong pwedeng tangkilikin ang ating sariling bansa. Bansa, kultura, pagkain, at iba pa. Okay? Basta wag nating papayagang naiiwan yung sariling atin. O, okay na, tapos na tayo. At nga pala, pwede bang mag-request? Bikini Man, ayan. Pwede ba kayong mag-subscribe, mag-share ng video na to at pindutin yung notification bell. Approve? O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo! Halika dito. Sama ka dito. Woo! Kasama ko ma. Woo! Sabi mo, woo! Woo! Grabe talaga itong misis ko. Napakatipid.
Woohoo!
Dito na tayo kay Ka Tunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita. Nang sumusubaybay, halika na makinig, bago na balita. May bagong labas yung taong napapanood mo lang dati sa balita. Anthony Taberna, oo siya, wala nang duda. Katunying siya kung tawagin, malamang ay kilala mo din siya. Mabait siya kung sa mabait lang. Magdebate na sa gitna lang, lahat pinapakinggan, tama o mali, walang pinapanigan. Tao na walang itinatago sa sarili, marunong makisama, napakahusay mo. Kaya gumawa kami ng ganto para ilathala ang buhay mo. Simpleng tao na nanggaling sa Diyos, siya na kung magmahal na kulubos. Mabagal man ang mga kwento tagos, naman sa puso kasama ang Diyos. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Katunying. Hey!
Dito na tayo kay Ka Tunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Ka Tunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in, tune in, tune in. Nakita na natin sa TV, napakinggan na natin sa radyo. Ngayon sa online, mapapanood na natin siya, o di ba panalo? Ang daddy, ang be, ang bikong ng everyone, kinaaaliwan, kinababaliwan ng libo-libo niyang taga suporta, isa na ko dyan. Mga ate at kuya, nanay at tatay, lolo at lola, batang kapatid. Alam nyo ba na pwede sa lahat ang bawat aral niya na pinapahatid? Pinababatid niya na lahat ay may karapatan upang sabihin ang mga saloobin niya. Di man magkasundo, ay naku po, magkasama sa isang banda. Magkakapatid, solid mga Pinoy. Nandito ka man o wala, nasa Pinas ka man o nakikipagsapalaran ka sa ibang bansa. Meron ka man o wala, mayaman dukha, para sa kanya ayos ka. Pantayan tingin niya si Ka Tunying, mahal na mahal niya ang masa. Inahabangan ka palagi, sabik ako sa bagong kwento. May aral na naman akong mapupulot upang ibahagi ko. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Ka Tunying. Hey!
Dito na tayo kay Ka Tunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Ka Tunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in, tune in, tune in.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying. Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in, tune in, tune in.